Gusto ko lang sanang hingin sa'yo. Consider mo rin yung point ko. Isipin mo kung ano at sino ang meron o wala ka. Kasi ako, siguradong sigurado ko na wala na yung kahapon, Xavier. Ang meron kayo ngayon. Talaga bang gusto mong mamuhay sa bitter mong past? O gusto mo na gawing masaya yung buhay mo ngayon? Nasa loob o labas ka man ng kulungan, Xavier, pwede mong piliin na maging masaya yung buhay mo.
Ay. Hello? <laughs>
O anong nangyari?
Ayan, tama ka. Muntik na kami nahuli ni Sharlene.
Ay, sasabi ko na nga ba, susunod siya eh.
Buti na lang talaga, kinutuban ako. Mabilis ako kumilos, nagawan ko naman ng paraan.
Alam mo, dapat nga, hinayaan mo mahuli niya kayo. That way, masisira sila ni Raymond.
Okay, masisira sila, magkakabalikan. Tapos ako yung masisisi, in the end, ako yung malalaglag. No, no, no. Hindi ganun kadali ang mga bagay-bagay. Good things take time at hindi din ako nagmamadali.
At bakit?
Dahil gusto ko ma-win si Raymond. Kung paano siya na-in love sa akin dati. Sa tingin ko kasi may pag-asang mangyari yun ulit. After that kiss. Malinaw na sa akin ang lahat ngayon. Kami talaga yung para sa isa't isa. At gagawin ko ang lahat para bawiin siya kay Sharlene. Whatever the cost.
Sharlene? Sharlene?
Raymond.
Paano ka napunta dito?
Ah, sumunod ako sa inyo. Nag-aalala kasi ako eh.
You did what?
Yes, nag-aalala ako kaya sumunod ako dito sa inyo.
Wait, di ba nag-usap tayo sa telepono? I told you I was fine.
Alam ko. Kaso nag-aalala ako. Why are you upset? Di ba dapat happy ka na nandito ako?
Of course. I'm happy to see you. It's just that I didn't expect you to do this. I mean, Sharlene, look, ang lakas-lakas ng ulan. What if something happened to you while you were driving papunta dito? Dadagdagan mo pa yung problema.
Dumating naman ako dito ng safe, di ba? Nag-aalala ako sa'yo. Paano kung di ako dumating dito at may nangyari sa'yo?
What do you mean?
Wala.
Wait, saan si Divina?
Hindi ko alam. Bigla na lang siya umalis.
What? Saan siya napunta? Saan siya natulog? I need to talk to her. Kailangan na pumunta ng Boracay. Anong oras na ba? Wait. Baka kaya pa namin humabol na meeting.
Han!